Gaya ng pinaliwanag ko kanina, sister, sabay-sabay na kayo nila tatay at nanay, nasasabihin niyo yung susi sa paraiso, yung shahada. Maliwanag ba, Nesel? Okay, sister, no? Sabi mo kay nanay at tatay, eh sabihin niyo na yung shahada ngayon, sabayan niyo na ako. Pakilakas niyo lang yung mga boses niyo, okay?
Oo, nandito ko.
O, sige po. O, tay, sabihin niyo na po yung shahada, yung pinaliwanag ko kanina, sabay-sabay na kayo ni nanay, tatay at saka ni Nesel.
Aha.
O, sige po. Eto na po. Yung kanang daliri niyo po, o kahit na wag na, sabihin niyo na lang po yung shahada nang ito ay tunay sa puso, isip at kaluluwa niyo at sinasabi ng bibig, ipinararating kay Allah. Yung sasabihin ko po, pakiulit na lang, sabay-sabay na kayo. Ako
Ako
ay sumasaksi
sumasaksi
at sumusumpa
na
na walang ibang Diyos
walang ibang Diyos
maliban pa kay Allah
maliban kay Allah
na dapat kong sambahin.
na dapat sambahin.
Ako rin ay sumasaksi
Ako ay sumasaksi
na si Muhammad
na si Muhammad
ay isa lamang propeta,
at isang propeta,
sugo,
sugo,
alipin ni Allah.
alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi
Ako rin ay sumasaksi
na si Jesus,
na si Jesus,
anak ni Maria,
anak ni Maria,
ay isang propeta,
isang propeta,
sugo,
sugo,
alipin ni Allah.
alipin ni Allah.
Asyhadu, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Abduhu wa rasuluhu.
Rasulullah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah po, maraming salamat sa inyo. Congratulations. Inshallah, tinanggap ni Allah yung inyong pagsasyahada at kayo ay nakabalik sa pagiging Muslim nyo tulad ng kanyang paglikha sa atin. At unti-unti po ay inshallah matuturuan kayo ng pagsamba ni anak nyo. Pag inshallah pagbalik niya dyan at mababigyan kayo ng mga aklat. So alhamdulillah. Nesel.
Opo, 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 maraming salamat.
Marami pong salamat. Si Nesel,
Ano po yan?
yung communication mo rito kay Priya sa kapatid mo, continuous naman ano. Inshallah mapadala niya kayo ng mga aklat. Hindi ka ba nakakapag-video chatting sa Facebook?
Hindi pa po.
I-add mo ako sa Facebook ha. Sabi ko kay sa kapatid mo, i-add mo ako sa Facebook para tuturuan ko kayo ng mga bagay na dapat yung malaman sa Facebook. Okay ba yon?
Oo, sige po.
Okay, sige Sister Nol. Alhamdulillah, maraming salamat at mapalad din kayo at tinawag din kayo. No, natupad din ang mga dasal ng kapatid nyo na kayo rin ay magmuslim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin.